Sa mga headlines, ten I D, patuloy ang suporta sa search and retrieval operations sa mga biktima ng landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Labing apat na bangkay na biktima sa landslide sa Masara, inilibing na. Relief operation sa Maragusan, Davao de Oro na apektado ng shear line, isinagawa. At paantig sa serye ng relief operation at interfaith prayer para sa mga biktima ng landslide sa Masara. Tampok sa usaping High Moral. Tutok na sa Agila News Network. Sa ilalim ng nagbabagong panahon, hatid namin ang mga kwento ng pangarap ng bayan, pag-asa sa mga nanghihina, pag-unlad at pagbabago, nagbabalita, naglilingkod, nagmumulat. Dahil sa mata ng bayan, katotohanan ang ipinapakita. Mga balitang mula sa Pilipino, para sa Pilipino, Agila News Network. Magandang araw Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Walang tigil sa pamamahagi ng suporta ang tenth Infantry Agila Division Philippine Army mula sa manpower at mga kagamitan para sa search and retrieval operations sa mga nabiktima ng landslide incident sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Narito ang report. Katatagan at determinasyon. Ito ang makikita sa mga nakadeploy na mga rescuers sa nagpapatuloy na pag-recover ng mga bangkay sa Ground Zero ng landslide incident sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Isang linggo nang nakababad ang mga kasundaluhan ng tenth I D, katuwang ang pulisya at mga rescue units mula sa iba't ibang organisasyon sa Ground Zero. Mga bayani kung ituring ng mga pamilyang umaasa sa kanilang kakayanan na matagpuan ang mga nawawala nilang mahal sa buhay bunsod ng trahedya.
So mga AgilaTroopers, ito yung uh, kasalukuyang sitwasyon sa Ground Zero dito sa Barangay Masara, at kung mapapansin ninyo ay uh, halos napapalibutan na ng uh, putik, especially dito sa kalsada at ang mga ibang uh, establishmento dito sa Barangay Masara.
Babasagin natin o hihiwain natin uh, para makadaan tayo.
Sa ganitong mga eksena, ready on the go ang mga kagamitan ng five two fifth Engineering Combat Brigade sa pagdetect ng signs of life o mga natabunan ng lupa.
Gumagamit kami ng thermal scanner. So yung thermal scanner is uh, nakukuha niya yung mga uh, heat na galing sa katawan. So ginagamit namin siya Para mas madali natin ma-detect yung mga uh, nati, uh, yung mga kababayan natin na na-trap sa loob mismo. So yung uh, meron din kami ginagamit na equipment, ito yung snake eye na madalas is nagagamit natin siya sa ilalim ng mga trap victim, which is uh, gumagamit na tayo ng mga maliliit lang na, na butas upang makapasok lang itong ating optic camera.
Sa hanay naman ng Maco Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, mahigit isang daang responders na ang naideploy sa Ground Zero. Kasama diyan ang anim na excavator at siyam na dump trucks para sa pagsuporta sa search and retrieval operations. Solido naman ang kooperasyon ng Emergency Response Company at ng tenth Signal Battalion ng tenth I D sa aspeto ng paghuhukay at teknolohiya. Nailibing na ang labing apat na mga bangkay na biktima sa landslide incident sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro, kung saan inalalayan ang mga kaanak ng biktima ng local government unit ng Maco. Patuloy naman ang pamimigay ng ayuda ng L G U para sa mga evacuees. Mula sa Radyo Amigo, Agila Trooper Michael Manguhi para sa detalye.
Sa kabila ng matinding sikat ng araw tanghaling tapat noong araw ng mga puso, Pebrero katorse, ay bumuhos naman ang luha at paghinagpis ng mga magulang, kaanak at mga kaibigan matapos maihatid sa huling hantungan ang labi ng labimpitong taong gulang na si Chad Lawrence Pitugo, isa sa mga namatay sa nangyaring landslide sa Zone one, Barangay Masara sa bayan ng Maco, Davao de Oro. Ayon kay Bibilinda Pitugo, ina ni Chad, nagpaalam ang kanyang anak na mag-charge ng kanyang cellphone sa simbahan ng Masara dahil walang kuryente sa kanilang bahay sa Barangay Mainit. Hanggang nakatanggap na lamang si Bibilinda ng balita sa nangyaring landslide sa Zone one Masara kung saan isa si Chad sa natabunan ng lupa. Maliban kay Chad Pitugo, pansamantalang inilibing na rin ang labing apat na mga hindi pa nakikilalang mga bangkay sa pampublikong sementeryo sa Barangay Iho, bayan ng Maco sa parehong araw. Kasama sa paglilibing ang mga personahe ng National Bureau of Investigation, Disaster Victim Identification Unit, mga opisyal ng lokal ng pamahalaan ng Maco sa pagpanguna ni Mayor Carlos Voltaire Rimando. Bago ang libing, isinailalim ng N B I sa post-mortem examination ng mga bangkay para sa kanilang pagkakakilanlan matapos ang pitungput dalawang oras na walang mga kaanak na nag-claim sa bangkay. Kinuna na kaagad ito ng D N A testing at tagging sa kapansamantalang inilibing. Matatanda ang isang malaking pagguho ng lupa pasado alas siyete ng gabi noong Pebrero sais sa Zone one, Barangay Masara, bayan ng Maco, Davao de Oro, at tumawag kaagad ng tulong kay Congressman Ruel Peter Gonzaga, mga kinatawan ng Apex Mining Company Dahil dito, agad namang tinawagan ng kongresista si ten oh first Brigade Commander Brigadier General Ronnie Babak na agad namang nagpadala ng kasundaluhan mula sa twenty-fifth Infantry Fireball Battalion at maging ng mga tauhan ng Emergency Response Company ng tenth Infantry Agila Division, Philippine Army.
Okay. Uh, I know the urgency of the problem when uh, I received a call from Congressman Gonzaga, mm. no? Ang information kasing nakarating sa akin is that yung lupa mismo na naglandslide, nagbara doon sa ilog. So naturally magkaroon ng uh, instant dam doon. Oh. Accordingly, uh, nung gabi na yon, the uh, personnel, no, of the twenty-fifth I B, ten oh first Brigade, and the Emergency Response Company coming from our division headquarters under kay aming napaka ano, snappy na Brigade Division Commander General Hambala, ay nakapag-evacuate sila ng eight hundred na residents sa dalawang barangay.
Laking tuwa naman ng mga nailikas na mga residente dahil hindi sila pinabayaan ng pamahalaan ng probinsya, munisipyo at maging ng barangay at agad silang inasikaso sa kanilang mga pangangailangan gaya ng masisilungan, pagkain at mga gamot at marami pang iba. Mula rito sa Masara, Maco, Davao de Oro, ang inyong lingkod sa Radyo Amigo, Agila Trooper, Michael Manguhig para sa Agila News Network.
Nagsagawa ng relief operation ang mga miyembro ng A F P P N P Southern Mindanao Press Corps sa mga nasalanta ng landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro at maging sa mga pamilyang apektado ng pagbaha na hatid ng shear line sa Maragusan, Davao de Oro. Silipin natin ang mga kaganapan sa report ni Agila Trooper Leo Zarate.
Sa gitna ng pagsubok dulot ng kalikasan, nagkaisa ang A F P P N P Southern Mindanao Press Corps kasama ang tenth Infantry Agila Division Philippine Army para sa pagpapatupad ng relief operations sa pangunguna ni Miz Ruth Palo Dumandan, presidente ng A F P P N P Southern Mindanao Press Corps. Nagsama-sama ang mga miyembro ng media upang matulungan ang mga apektadong komunidad sa Southern Mindanao.
Uh, gawas sa paghatod sa balita, di ba? Paghatod sa balita, um, usa pud ni siya sa kining uh, misyon, no, sa kining uh, press corps nga makatabang sa ato ang komunidad, no, like uh, this uh, ato ang Oplan Tabang nga gihimo para sa biktima sa landslide og landslides og kaning sa baha. Actually dili ni siya first time nga ginahimo sa press corps, no. Naa pod tay mga brigada eskwela nga ginahimo na before, no, previous. Unya uh, karon tungod kay need kaayo nga tabangan pod ang mga residente nga apektado, so nag naatay mga Uh, resources pod nga gi, gigamit para lang nga ma-materialize o mahimo kini nga um, successful ang atong Oplan Tabang.
Ito ay bilang tugon sa kamakailang sakuna dulot ng kalikasan. Noong February six, twenty twenty-four, isang malupit na landslide ang tumama sa Zone one, Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Habang malakas na pag-ulan naman mula sa Shearline Weather System ang nagdulot ng baha sa Maragusan, Davao de Oro. Agad na tumugon ang partnership upang magbigay ng tulong sa maapektadong residente.
The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints andam nga mutabang, no, sa mga kinsa man tong nagapangayo pod o sa mga tao nga nanginahanglan sa maong mga panginahanglan. O, sama sa gi-provide karon diri sa nakita nato nga dunay mga food packs, no, napoy mga hygiene kit pinaagi sa ila, ilahang mga request.
Kabilang sa relief effort ang pamimigay ng mahahalagang kagamitan, kasama na ang five hundred gallons ng tubig na inumin. Bawat isa ay naglalaman ng anim na litro na nagmula sa Davao City Water District, five hundred hygiene kits at five hundred food packs na may kasamang tiga-anim na kilong bigas. Kabilang sa relief effort ang pamimigay ng mahahalagang kagamitan kasama na ang limang daang galon ng tubig na inumin. Bawat isa ay naglalaman ng anim na litro, limang daang hygiene kits at limang daang food packs na may kasamang tiga-anim na kilong bigas.
Gitawagan ko nga ay uh, yato diri ayo na sa tuwa. Dako ko pasalamat kay kabalo gyud na nga kinahanglan ko tani.
Ang partnership sa pagitan ng A F P P N P Southern Mindanao Press Corps, tenth Infantry Agila Division ng Philippine Army at Police Regional Office eleven ay nagpapakita ng lakas ng pagtutulungan sa pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad na sinalanta ng kalamidad. Sa sama-samang pagkilos at pagkakaisa sa pagbibigay ng mahalagang tulong sa mga apektado ng natural na kalamidad. Mula dito sa Mawab, Davao de Oro, ako si Leo Zarate para sa Agila News Network.
AgilaTroopers, ngayong Feb Ibig Month, sa kabila man ng dagok na kinakaharap ngayon ng mga nasalanta ng kalamidad bunsod ng shear line, gaya ng pagbaha at pagguho ng lupa, ay nangingibabaw pa rin ang espiritu ng kabayanihan, maparamdam lamang sa ating kapwa ang pagmamalasakit at pagmamahal. Anim na oras lang naman nilakad ng mga kasundaluhan ng twenty-fifth Infantry Fireball Battalion ang Sitio Kagan sa Barangay Andap, New Bataan, Davao de Oro, kung saan karga-karga nila ang pitumpu't isang sako na naglalaman ng mahigit tatlong daang food packs noong asingko ng Pebrero.
Ang Sitio Kagan ay isa sa mga apektado ng shearline weather system at low pressure area sa papatapos na bahagi ng Enero na nagresulta sa temporaryong pagsasara ng kalsada. Tanging paglalakad lamang ang paraan para marating ang komunidad. Nagpapasalamat naman si ten oh first Infantry Pag-asa Brigade Commander, Brigadier General Felix Ronnie Babak, sa kahangahangang sakripisyo na ipinamalas ng Fireball Troopers sa panahon ng natural calamities. Sa kabilang dako naman, nag-alay ng isang interfaith prayer sa Ground Zero ng Barangay Masara, Maco, Davao de Oro noong akinse ng Pebrero bilang pag-alala sa mga buhay na nalagas, bunsod ng naganap na landslide sa lugar. Pinangunahan ang seremonya ng iba't ibang religious leaders ng Romano Katoliko at Tribong Mansaka, Kagan at iba pang I P representatives. Sa mga nais mag-donate para sa mga nasalanta ng landslide sa Masara at sa iba pang apektado ng shearline at low pressure area sa Davao de Oro, maaaring dumulog o makipag-ugnayan sa kinauukulan. Muli, sa tulong ng pagmamalasakit, sakripisyo at pananampalataya, tiyak kahit anumang unos na dumaan ay ating kakayanin. Check moral, high moral!
At yan ang mga kaganapang nasagap ng mga AgilaTroopers sa buong linggo. Manatiling nakatutok sa mga aktibidad ng tenth I D sa aming social media pages sa Facebook, Instagram, Twitter at YouTube na naka-flash sa inyong screens. Agila News Network, mga balitang mula sa Pilipino, para sa Pilipino. Magandang araw at maraming salamat.